Ngiti ng Dilim.
May mga bahay na may lihim, at minsan, ang lihim ay nakatingin sa'yo. Nang lumipat si Miko sa lumang ancestral house ng kanyang pamilya, hindi siya naniwala sa mga sabi-sabing may nagmamasid sa bahay na yon. Para sa kanya, isa lang itong luma at tahimik na tahanan. Pero sa kanyang unang gabi, may napansin siyang kakaiba sa isang lumang portrait na nakasabit sa sala. Isang larawan ng isang pamilyang hindi niya kilala. May limang tao, isang mag-asawa, dalawang anak, at isang matandang babae. Lahat sila'y nakatayo ng maayos, nakatingin sa kamera. Walang ngiti, pero wala namang kakaiba. Iyon ang akala niya. Kinabukasan, napadaan siya ulit sa larawan. At may nawala. Ang matandang babae sa dulo, wala na. Pero wala namang bakas na may binura. Parang talagang ganun lang ang litrato mula sa simula. Kinagabihan, napabalik siya sa sala. Hindi niya alam kung bakit parang may humahatak sa kanya pabalik sa larawan. Nanginginig ang kamay, niyang binuksan ang flashlight ng cellphone at itinutok ito sa portrait. Ngunit ngayong mas maliwanag, may napansin siyang mas nakakatakot. Sa madilim na sulok ng larawan, may isang anino. Parang may nakatayong tao sa malayo. Noon lang niya ito napansin. Tumingin siya sa paligid, naniniguro kung siya lang ang gising. Walang ibang tao. Huminga siya ng malalim at dahan-dahang lumapit sa larawan. Lalo niyang tiningnan ang anino, parang gumagalaw ang itsura nito sa gilid ng kanyang paningin. Napatalon siya. Isang tunog ng sahig na umingit sa likod niya. Pinakiramdaman niya ang paligid. Walang ibang tao. Wala dapat ibang tao. Sumilip siya sa bintana. Madilim ang paligid, walang kahit anong gumagalaw sa labas. Pero nang ibalik niya ang tingin sa larawan, nasa harapan na ang anino at nakatingin ito direkta sa kanya. Takot na siyang lumapit sa larawan. Kinabukasan, binalak niyang takpan ito ng kumot. Hindi niya alam kung anong nangyayari, pero ayaw na niyang makita pa ang mga pagbabago. Pero nang magising siya ng madaling araw, may bumubulong. Malamig, mahina, nagmumula sa sala. Dahan-dahan siyang bumangon. Pilit niyang kinakalma ang sarili habang lumalapit sa hagdan. Isang yapak pa lang pababa, napatigil siya. Ang kumot na itinakip niya sa larawan, nasa sahig. At ang larawan, ngayon isa na lang ang natitirang tao rito. Isang lalaki. Hindi na ito estranghero. Siya na ito. At bago pa siya makatakbo, bago pa siya makahinga, sa gilid ng kanyang mata, sa mismong larawan, ang kanyang sariling refleksyon ay ngumiti. For more horror stories, subscribe to Pinoy Horror Bites.